Let's go mga idol, maayong gabi eh. So nandito na kami sa ano idol, sa grocery ng price. So bibili lang ako ng ano mga idol, yung pangulam mga idol, kasi bukas idol wala kaming pasok. So ngayon nandito na kami sa loob ng grocery. Ay ang mga price ng mga gulay mga idol. Pasensya na, medyo maano yung camera, malikot. Yan. May 1 euro, 2 euro, yan. So mga idol, dito na pipili tayo kung anong panghalo natin sa ulam. Pwede rin manok, baboy, pili lang kung anong gusto mong pangulam mga idol. So yan mga tinda nila idol. Napakarami ang mga tinda nila. So pag sale talaga dito mga idol, makakahanap ka ng mura lang talaga. Yan yung mga tinapay. Oh, yan. Ang tinapay dito mga idol, mayroon yan, yun, yung mga buo. Ilalagay mo lang doon sa machine, tapos yun, kung saan ang hihiwain ng machine yan. Mayroon naman din sa atin, sa mga SM, mayroon yung mga ganyan sa atin. Yan, ay nag-isip mo na kung ano, tasty ba ang bibilhin ko, ano. Mayroon naman tasty, yan. 1.79 euro mga idol. <clears throat> So mga idol, samahan niyo ako sa aking pag-vlog mga idol. Baka nagbabaka sakali lang tayong kumita at makatulong tayo sa ating mga kapwa mga idol. Kasi nakita ko yung mga nagba-vlog na kumikita na sila mga idol at tumutulong sila sa mga nahihirapan. Ngayon, tiningnan ko yung karne mga idol, kung kaya ko bang bilhin. Mahal ng mga karne dito mga idol. Yan. Pumila ako idol, sinilip ko lang kung may mabibili ako doon. Kasi dito mga idol, pag pumili ka, pipila ka talaga. Ganun sa kanila. Ngayon, eh, wala namang nakapila na. So, pumunta na ako dyan sa dulo at ang manok wings na lang binili ko mga idol. Yun lang kaya ng aking pera. Ayan. Ayan, tinuro ko sa kay Handsome Boy. Oh. Ayan. Ayan, marunong mag-English yan. Ayan. Siya lang marunong mag-English dyan mga idol. So, Napaka ano talaga mga Pilipino idol. Hindi man malupit sa pag-i-English, sa sign language ang dyan magaling ang mga Pilipino. Ayan na, ayan, nakabili na ako mga idol. Apat na wings yan, apat na piraso. Muscle. Ayan. So si brother, bibili ng karne si brother. Hinihintay ko pa. Oh, habang hinihintay, oh, may tinitingnan ako dyan sa ilalim mga idol. Yan, yan. Yan yung beer mga idol, 1.5. Ang beer dyan mga idol, 1.5. Nasa 1 euro ng mahigit idol. Kumbaga ano yan, 1.5 na. Ayan, yan. Yan yung beer mga idol. Ay, titikman ko nga yan. Minsan lang mga kain ng mga idol. Kumbaga, mas maganda rin makainom at pampano sa katawan mga idol. Yan, yan. Talagang binalikan ko mga idol. Tiningnan ko kung anong pangalan yan. Magkano ang presyo yan. Ang presyo mga idol, 0.85, 0.79, 1.1 euro. Yan mga beer dito mga idol. Yan. Mukhang kukuha ka yata. Ayan. Sige, kunin mo na yan. Yan, kinuha na. Kinuha ko na mga idol. Ayan si brother, sinamahan ko muna. Ayan si brother. Hindi niya alam ni brother na nagbibideo ako. O alam niya.